Hi guys! For today's video, samahan nyo naman akong mag-unbox nitong in-order ko na tripod. At dahil napaka worth it niya, i-recommend ko po siya sa mga gustong bumili ng tripod. Umorder pala ako nito dahil feeling vlogger na po ako, charot. <laughs> So yun na nga po guys, hindi ko po siya ini-expect na ganito pala katibay yung na-order ko ngayon dahil pang-apat ko na pala tong order na tripod, pero sobrang bilis nilang nasira. May la- last ko pa nga order nun is halos hindi ko na nga nagamit dahil natanggal yung mga paa-paa niya. Kaya ngayon guys, sobra po akong natuwa nitong in-order ko ngayon dahil hindi ko po talaga ini-expect na ganito siya kaganda, ganito po siya katibay. Dahil akala ko po katulad pa rin po siya dati nung mga ino-order ko po na sobrang bilis po nilang uh, nasira. Kaya hindi ko po siya ini-expect na ganito katibay dahil napaka-affordable lang po niya guys. At ganito po siya kahaba kung gusto nyo po ng mahaba. At may kasama na po pala siyang remote control.
I'm changing all your life. I'm changing all your life. But you don't.
And that is for today's video guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye!